RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Matag tao ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Pres,
Dili tanan mugilak bulawan.
Sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Pres,
Ayaw ipa ang piso samtang kini itlog pa.
Sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana nga matod pagihapon ni Ate Pres.
Walay kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik.
Kun Ako ang Pasultihon.
Recorded by Splander Gaming.
RMN.
Sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then akong partner sa diri si Randy Dayat. Kumusta ka tanan? Ani ano sab kita ni itong andang tulumanon. Kung akong pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kaigsuonan mo na importante ang atong pagabuhaton unas tanan ang atong pagampo, panalangin ngadto sa labaw makagagahom. Lord, thank you kay Lord sa mga grasya ang imong gihatag kanamo. Sama sa grasyang produkto ginatag sa Sid Marketing, sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta Sid Marketing, tatak magaling. Ini si Trifon Morales. Okay, so na ko sa shout out sa makaliro ng akong amigo kay no. Diyan napita sa Camotes Island. Kumusta nga to ni Joey Paul Vera ug nga usab sa akong amigo. Ilabay ta niya itong pangumusta. Ang atong shout out ngadto kang Abay Yuluti diya sa CDO. O kumusta naman yol? Basta magkita ta karong maabot nga kuan. Holy Week. Okay. Naa na ta diha makita ta ug sa imong mga sakop usab. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw usab sa imong mga sakop o sa tanang mga ningaw sa buong tibuok Bisaya ug Mindanao mga kasama. Okay, thank you. Salamat Lord sa grasya nga imong gihatag kanamo. Thank you kay Lord. Okay. Bueno, ang suotan po karon itong hatagan og pagtagad. Pinadaha kini sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Training. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Training.
Usahay kining kumpiyansa kay sa panahon ba, dugay kang makalihok sa angay untang buhaton, pero tungod kay kumpiyansa imo na lang sa pasagdan. Unya karon nga nidako na, maglisod na. Pero aron inyo kay masabtan ang akong problema no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan ha. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of burden from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight. And if into my dreams you'll come and touch me once again. And
I will not touch you again.
Ganahan ko i-touch. Ah, I'll touch myself na lang, oy.
Sige, pag all by myself. Yan si Junior.
Kinsa?
Junior!
Wa pa man. Asa di ay oy, imo magagikuha sa eskwelahan.
O, pa rin mo rin, bida.
Hala, wa pa in taon oy, asa man da in taon tong bata? Kamo makahin nagkuyog.
Ay, nabaw naman ka tong bata. Bisag dako tong tao. Kay may pagkakabaw sa lawas o bata. May una man nagdali-dali dali para sa duwa sa iyong mga amigo.
Ah, narating ito diha ay pangitaa dito, lakaw.
Alahak ning bata eh. Karon ka lang yun.
Tanawa dito sa luyo basi gaduwa tong takyan.
Ah, dukdukon ko yung bata yun.
Pangitaa dito para makakaon na to.
Ah! Ay! Ikaw,
Ay, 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 akong dunggan na
Sabi na, hilom! Ah, maibot ka ng dudunggan na ros ka hanggaw di mo kadana.
Kita na tayo eh.
Hilom na, hilom diha. Huwag gani ka kasuot ba, ditso ka gada.
Ang duwa-duwa raman gugo.
Huli ang duwa ni kang ditso nga gikan kay eskwelahan, dapat musuod sa takas sa tuwa, ibili ni mo imong bag. Di kay mulahos ka sa imong mga amigo magkigduwa ka. Kanahan ka dako. Dako kang tao pero wa kay buot. So dito, so!
Ka, nganong wa man kamulahos diri sa bay aron ibutang ng bag nimo dire.
Kita nung ako sa akong amigo ko na eh. Ila ko tawag.
Ay bisa na uy, niuli unta ka para ibutang ng imong bag. Nya mukaon ka. Dayon ini ka human magduwa ka. Tanawa, nalusian hinong kang tatay nimo.
Grabe sa ni tatay ay. Kusugay mong kusi. Manusia dunggan. Sakit kayo.
Na sunod patuoan ang tatay nimo. Kay lisod kaayo kun mao nay supako nimo.
Ay.
Kini akong anak, dako gid ning bataa, grade 5 ni siya pero ang lawas murag kabaw kay pero buyag. Kusog man sad kaayo, may man kay mudag kaon. Di pero puyag puwerte gyud dako ah. Unya to?
Oh. Asa ba Junior? Tong na?
To anak eh, natuog na sa iyang kwarto.
Bida, pastilan gini bata. Sige na kitang away eskwelahan.
Ngano man?
Mutal.
Ay, sige lang kay ugma ako'y mukuha niya dito sa eskwelahan. Mangutana ko siyang maestro kung nganong pirmi na siya kakitag away.
Apunta na niya maestro kung sa inungda sa away.
Ikaw may pirmi mukuha niya dito, wala mo pangutan ang maestro.
Ah, mauwaw ko oy.
Lo, uy, unsa man to'y kauwawa nimo uy?
Uwaw ko matubang na maestro nila.
Ngano man?
Dugay ni bata. Abot lang, sus! Mas dako pa ni maestro.
Ay, pagkatakuha sa bitaw ng bata nato, eh. Kalit man ang ni dako. Pero sige lang, ako ning adtuon ilang maestro ugma. Ay ma'am, hala ma'am, good morning diha ma'am. Nagtuo ko kanang laki ilang <laughs> ang ilahang teacher. Uy, babae man di ay. Good morning diha ma'am.
Uy, ikaw man tong inahan ni Antonio Jr., no?
Ay, oo ma'am. Gisultian man gud ko sa akong bana ma'am nga kini ko nung akong anak ba, sige ko nung kakitag away. Unya mauwaw man siya mangutana nimo. Mo nang ako na lang gid ang niani ron. Aron maoy mo kuha sa akong anak. Kay ako gimangutana nimo ma'am. Unsa di kasagaran nga hitabo ma'am nga makakita man nag-away ang akong anak?
Ay, pastilan, ma'am. Hibaw ko ka aning mga bata karon, ma'am. Grabe kaayo ka sungugan, di ba? Pero man gud nilang sungugan si Junior, God. Ilang ilang ingnon nga tiguang na kuno, elementary lang gihapon. Maunang ako sila madlungon. Unya usahay maputong man tingali ang bata. Maunang makakita gyud kaaway.
Ay, mao ba ma'am?
Ingon anak man gyud ang mga bata, ma'am. Mga sungugan kaayo. Katong nasumbagay na sila atong usa pa gyud, katong usa pa pud mo. Kay gibuli man ni siya.
Nakiunsa ni siya ma'am?
Ay da, gisungog. Gisigihan siya bugal-bugal ba? Tiguang kuno, way buot. Tagdako lang kuno lawas, way buot. Unya, ang iyang gikasukan og maayo kay gingalan man gud siya pisot.
Ah, unsa?
Recorded by Splander Gaming.
Ah, tinuod nga pisot pa na siya, ma'am. Wa pa na matuli.
Ah, wa palagi ma'am oy.
Uy, nga naman. Kadako na niya, ma'am. Wa pa na siya matuli.
Ah, wa palagi ma'am.
Uy, nga nung wa pa man ini patuli, uy. Basig mauwaw ra na og dili na hinuon na magpatuli.
Ay kanang amo naman unta nang gipatuli ng bata, ma'am, pero ang nahitabo gud, wa mat kanang wa mo tuli niya ang manunuli.
Ha, nga naman.
Wa pa man kuno mapalos. Di man tulion basta di pa mapalos.
Ay, mao
Mao na, mao nang wa na siya matuli sa una, ma'am.
Nya karon, wa na ninyo siya gipatuli.
<sighs> Na, wa lagi ma'am. Uy, unsaon nga nagsugod na mag-eskwela. Basig karong sila sa klase, ma'am, amo na na siyang ipatuli.
Uy, siguro ang matuli na siya, ma'am. Aron dili na siya sungugon sa iyang mga kaklase ba nga ibuli siya.
Ay oo, ma'am. Karong sila sa klase, amo nang ipatuli.
Sa pagkatinuod lang, wa na gid namo mahinumdumi ang pagpatulis among anak kay lagi dako na man kong bataa. Mao to nga pag-abot nako nakikistorya dayon ko sa akong bana.
Tama day.
Nalimot na malandi ay ta uy.
Tama. Nalimtan na to.
Wa pa man ay na matuli ang atong anak uy.
Ah.
Dong, pwede pa ka na siya matuli?
Ano pa pwede na eh. Ang dako na guda.
Ipatuli ka na nato.
Ah, oh, sige, pwede. Sige, tawag na ko kung kumparing manuli.
Ah, sige. Nya maayo na siya.
May, mahal man tuli na ko.
Ah, mao ba? Nahala, sige. Siguro ah, ha. Ipatuli ko ng imong anak. Kay mo na hinungdan nga pirmi na siya makakitag away kay sungugon in town. Sungugon sa siya mga classmate. Dako ko nung tao pero pisot.
Ay, sige, sige. Kikitaan ako kumparing manuli.
Ah, <clears throat> oy pre. Suroy mo lagi.
<laughs> Kalitan ko, pre na. Kalitan ko, abi na kung si Sir Francis Maris.
<laughs>
Dito rin ko, mga pareha mo pormagon.
Ah,
Ah, pre, pre, ah, kuan ba?
Kung sa ka pre?
Ano mo pa? Ah, nanuli pa ka karon, pre?
Oo, to, maroon na pangitan na to. Pero tagsan lang noon. Nga naman, patuloy ka?
Ah, <laughs> man ako yung papagatungin ako. Noon
Oh, usa ko di, mana di, abi na ko pa.
Ay, binuang ka na, pre.
<laughs> Sa mo patuloy, ha?
Ako anak taon, pre. Kato ba yung kinugos ba?
Oh, mo ba? Wa ba rin patuloy nga akong kinugos, pre?
Wa pa taon, oy.
Ay, naunsa man taon. Kuan kining ako man taon na manunuli ko tang nagkugos niya wano na matuli pa. Kada kong isyu na pre. Sige, sige. Dada dire ang akong kinugos. Kaya ako ituli ana. Ay mauwaw taon na. Uy, insulto kay na alang nako pre. Manunuli ko ko unya ang akong kinugos wano ituli.
Dadon ako din eh, pre, ha? Dadon ako din.
Dada.
Samtang may asim pa.
Oo.
<laughs> Ah,
Ako na lang gihangyo ang iyahang maestra nga kon mahimo, ako ning ipatuli ang among anak bahalag wa pay siras klase. Aw nisugot man sa dinuon ang maestra noon. Unya to. Unsa man karon nimo dadas Junior?
Oray, Oh, sabot ni Miss Parikanot.
Silang parikanot.
Ah, kanor man tetinga na.
Kinsa nga niya?
Kanor
Ah, kanor, di ay.
Suko rin nga nung wat pa taon matuli na yung kinugos, insulto kuno kay niya. Manuli siya. Unya yung kinugos, sutpi pa.
Ay, ingna lang uy nga, di pa siya pwede adto nga matuli gud karon.
Lagi lagi. Ako rin bahala na.
Sige. Ay, mukuyog na lang inuon ko ninyo bi. Adto tayo lang pare kanutan na.
Tanan
Asa man tay?
Ato tayo lang ninong nimo.
Ninong?
Ninong.
Yay, kaya nga ni pinaskuhan ni tay no.
Ba, mura kag may buot mo lutoy, mura ko kay kang tao na.
Basta nagkaya nga niya auto tay.
Ginoo ko auto.
Bisag duha lang abok tay.
Usa duhak buok. Ayaw na buok nak. Usa lang kay mapurdoy taos ninong nimo anak.
Duha lang tay.
Ako anak, trisikal lang usa.
Ay, dili kayo kapoy kayo na.
Abi damoy la pagyo na ganahan. Ah, bahala na palang di niya ni musugot og di na ko tanduon. Tanduon ko lang ni.
Duha tayo.
Lagi duha lagi, duha lagi. Asos nanay nimo, makuyog ka to.
Ah, ako ato tay.
Ah, ayaw lang.
Oy, unsa man ato na ta?
Ah, oy, dali, dali na. Oy, pre Gnor! Porbida.
Pre!
Ah, dan nami, pre, dan nami.
Ah, kaniyo kay nagbain pa ko, pre.
Ah,
Unsa yang iba itay?
Ako anak ko nagbain siya sa iyang sundang bagay huh? Buto siguro sa saging.
Unsa yang putlon tay?
Ah, Pre!
Ah, <clears throat> pre, pre, pre. Ah, as kang timinga gid ninyo, pre. Sakto yung kayong pag-abot. Pagka hait na kay pre.
Hain na kayo.
Tay, tay, tay. Unsa ha itay?
Ah, ang parahiwa. Adong parahiwa.
Ha?
Ah, papahiwas lamas. Karuha sa nang sulti nimo tunyo.
Ah, oo,
Ano makuyawan ang imong anak para hiwas lamas.
Ah, sige, kaya plaster na ta.
Ah, unsa yang plata ninong? Ay, bless me ko ninong be.
Ay, sus, kabutan ba yun sa kong inanakin tao?
<laughs> Ako niya auto ninong ha.
Ah,
Pre, pre, tanduan lang na pre. Kaya ako ang nagingnan nga mga to misang miyang niyang ninong niya. Lipay ka na kay mga ko sa kauto.
Ay, oh, oh, ito eh. Pagtsur niya, pre. Oh, mga din ko bisag bisikleta. Oh,
Ay, tanduan lang na oy, para magpatuli tao na.
Umusa.
Recorded by Splander Gaming.
Lagi ko tagay ni ninong ko auto nay.
Ay, huwat lang sa lagi na. Kay ba sige kuha pas ka na nagkuha pas rehistro ba?
Goya oy. Ako na yun ay makita sa ko mga classmate nga. Magiro kayo.
Ay na lang nak. Uy, kay makakita raman, makakita na sa kag-away na sa eskwelahan. Pagpuyo na lang.
Bugero kayo sila nay.
Ay na, pasagdiin na lang lagi na sila.
Nay, awa. Maglagot ka nila, nay, nay. Ah, ako ang ginalang panubagon ko, maglagot ko nila.
Ano sugmagon na mo, uy?
Sungugan mo, sungugan ko nila, pisot ay.
Ay nak, sige na lang. Karon di na kanila sungugon.
Ano man ay?
Kay magpatuli naman tayo.
Singat?
Siguro, Sigurado kaayo nak, uy.
Siguro ka, nay.
Magpatuli na ta aron di na kanila sungugon nga pisot ka ha.
Mas ama, nay.
Ah, karon na.
Karon na?
Karon.
Ay, ayaw lang sa ronay, uy.
Nga naman.
Tagaan man ko sa akong ninong og auto. Unya, ta, dili na noon ko matagaan akong ninong og auto.
Ah, ah.
Mandaka mga ta. Kay magpatuli.
Ay, di na mistil, uy.
Ha?
Anhira ka magpatuli.
Ha?
Ay, dali na mo dahil. Kaya ang dami Luis Baricanor. Dali na mo dali.
Ah, tana, tana. Gitawag na ta.
Ha?
Dali na, ready na sa ninong nimo. Dali na.
Eh, gaano ko ni mga auto ninong?
Oh, bisag pila pagabuok. Karon ini gumana to be. Ubuan na imo purol.
Ah, ano man?
Ay, na, ani ka din magpatuli. Unya, kinahanglan tulion ka pa rin nakasungugon sa mga classmate.
Mao ba, nay?
O, sige na, sige na. Tumana na ang gisulti ni Ninong nimo. Sige na.
Oo, nay.
Na.
Ha, oy. Marios. Imo na tanan dong.
Ang unsay nga, ninong?
Pagkakidort. Dako pa man kumingking na kudo. <laughs> Baos na kani?
Uy, unsa man uy? Tunyo.
Oh, pause na, oy, pause na. <laughs> Pause na, pre. Di ba, grabe ka. Puwa ka nag pre, pause.
Pasti lang, pasti lang. Pagka akong kabaw ni Mateo niya ang kargada mura mag libitador.
<laughs>
Sige, sige. Aron na mahumana ta, me.
Ay, kutsilyo lagi na. Ang saan din na pagtuli.
Ato rang putlan og tumoy.
So, ingon kay injection ra. Dili ko maputuloy. Bahala naman di ko maputuloy.
Ay! Ay, ay, Junior! Ay, magdagan ay baling diri, Junior!
Dagan ba yung iyang libitador in town? Ginoo ko in town. Uy, ni dagan.
Ay, mabuto na, ay!
Purol gok na to tunyo kay mauwag ka gok na to.
Ikay ko na to!
Wag gitan matuli ang among anak. Karon problema na kaayo ko kay dako naman gud siya, nya mauwaw naman siya. Unsaon ni nako uy? Unsa akong buhaton ini? Unsa man og kamo ang pasultihon? Training.
Sendo dato karong adlaw.
Si Inday training, Ate Pres.
Training.
Kini si Inday training, Ate Pres. Problema lagi sila ani ang anak lagi nga di dako. Nya dako kayo grade 5 pa dako kayong tao pero wa pa matuli. Karon ipatuli nila, Ate Pres, sus team day gamay ang kinatao, Ate Pres. Mura ra mo kuno rebentador.
Laoy.
Dako kay siyang tao pero iyang kinatao mura rebentador.
Ay, gilita lang mo i kuan na to.
<laughs>
Kanang ikuan, iwa. Gamay raman.
Gamay ra bitaw kay Ate Pres. Gibairan pa yung taon siya nga parikanor taon. Gibairan dako kay gud sila tan-od so uy. Imo ni tanan dong. <laughs> Dako pa pero kung kumingki.
Lagi okay ang gilit ato lang.
Gilit na lang, Nicanor, gamitan lang gilit niya. Ang mayo ana kanang patulgo na kanang para magduka ng bata, Ate Pres, una na siya.
Pila edad sa tulion?
Baby, siguro. Grade 5 man, Ate Pres, bro, G's, unsi.
Oh, bangay na pero okay, okay pa di pa kaayo na tingali.
Oh, Pero dako kay tao siya.
O lagi pero gamay ra kuan.
Gamay kay gut. Gamay kay
Tintin.
Taway kay tintin, Ate Pres. Sa ulo ng bata taon eh. Purbida. Abam, ikaw ba, nakatuli ka ng mga kagmay tintin.
Ay di sa ganahan ana. Basta gagmay.
Nahinumdum man hinuon ko.
Sino naman?
Hinumdum ko to amigong member sa LGBT.
Yan naman.
Ingon siya nga kanang, ay, niuli ko ba mo eh?
Ano naman?
Yamag ko no.
Gamay ang katuyan ng
Oo, oo, niya. Ikaw, unya, yun sa man mo pagdiskarte ka uli ka siya. Ako lang gingnan nga, sorry dong ha, ganahan ko ka na mag-brief og puti.
Ah, di ba?
Di ba?
Oo, gusto ko nga white ang brief.
Unya, i-rebre pa to brown.
Brown, itom. Brown, itom.
Balik ta.
Ka pa ron. Ge.
Kung ari ka sa Old Testament, niya sa New Testament, taga Galatia, Kapitulo 5, versikulo 6.
Naari mabasiga po na na. Karon.
Kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Sa lain na ning pagkasulti sa kuan ba sulatan, maingon mga ang minungdanon tinuli siya o dili, Hudiyo ka o dili, ang importante nga nagtuman kas kabubuton sa Dios. Ang abot sa buot ani gulat, na may mga dagkong tao nga wa matuli na.
Nabi daw.
Na ako'y nailhan nga <clears throat> amigo.
Okay, John.
Gwapo kayong kamagwangan anak.
Sa may ngan.
Nakalimot ko bisingan pero siya wa siya matuli.
Kita day ka.
Ha?
Kita ka.
Oo.
Yun sa mo.
Ano kita man ka?
Di dili mo tanawon. Dito ni kamag.
Wala no.
Nain ko mo ganing wa matuli ati Pris.
Nga naman.
Murag bugas duldul. Murag ko nung nag-ugom og bahaw.
Ngano ko matuli?
Uy, dabi mga artista sa gawas Gulyat nga dili tuli.
Nabitaw na sila. Daghang kina sila.
Naa ba?
Na, ay, mga artista.
Sa ila po tingali
Ang kana ra mga Christian pero naam ko yung mga uban pod nga kanang like tinuhuan na ti Pres mo.
Di, way tuli.
Wa sila tuli.
Mao ba?
Oh, tinuod ay.
Oh. Latinga bitaw ko.
Nga naman.
Oh, dugay man ni siya ni. Oh, dugay man siya ni atubang oy.
Yeah.
Tawag pa bisag sapo. Ah! Kunder ko oy.
<laughs> Sa ato ba sa itong anak nila ba? Pasagda na to.
Para na ako pasagdahin ang usa sa pagkakaron no kay ingon ana pananglitan og ibutang nato napatuloy pa to pananglitan unak nga nagtuloy siya mo kisi-kisi si ko maputol hinuon.
Oh, kay gamay ra man.
O si ko hinuon og imbis ang imong pag pulma sa kuan ka ng paghiwa.
Pero blade ra man mo'y gamiton ba?
Lagi pa pananglitan ang paghiwa butan nato vertical karon og pagkisi-kisi iya mo horizontal.
Ano saldo na ti Pres pag kuan na niya.
Wala no, uy.
Tinuod ito.
Ito, no.
Pero karon dako na kay naka.
Gamay pa to.
Gamay pa siya kay gituli siya city man.
Karon. Ah, di ay.
Oo nga niya. Gamay, tanaw sa nurse siya. Uy, kagamay ba ani? Dugay kay sila no man ti Pres.
Doy?
Oo, kay wa pa man mapaw so injection man.
Oh, no.
Oo. Ah, kay nasuya lagi na siya ang nang isugod sa bata. Masuya og kanang napatuli. Di napatuli.
Mayo, mayo, mangisog siya.
Oo. Awa, Wa gyud bang pero natuli gyud siya ato.
Di siya mahadlok.
O pero dili ba ta kay ngon gulyat nga mo na madako og gamay kay ari ni mo base bitaw sa mga lain nga pananglitan, lain nga example na may panulti na kana bitong Na moingon ang hisgot mananap. Kanang leon mo gitawag og king of the jungle kanang leon.
King.
Dili bang elepante?
Dali king ng karon. Mao na dayon Lion King.
Oh. Oh, palitan dagko mga leon, mga kabaw, mga kinsa pa mga
Pero giusab na ron di na ang lion mo ay king ron kanang badger na.
Si Bajel.
Kanang klase sa mura na siya kuan na tipres, mura na siya kanang siya pangalan aning squirrel nga dako nga squirrel ba pero Hadlok ang lion na na.
Nga naman, nga naman. Nga na lagi.
Tungos ka isog.
Mo ba?
Kung isog kayo ang mga lion na na dagan gyud si
Na, gagmay ra ba ka na?
Sa itsura siya man.
Dako eh, dako.
Ah, dako, dako, pod.
siya, murag mga 3 feet po na siya.
Dako, dako.
Dili mo na magkita na to sa Facebook kung bisag kaming mananap pero mo fight og bitin.
Ah, munggos na siya.
Unsa munggos?
Munggos nga klase
Kaya ba itong tanon, munggos?
<laughs> Munggos ko na sa arthritis.
Munggos na siya nga klase.
Padayon ko gulya. Kaning ingon nga gamay di matuloy kay gamay ko nga dili man sa tanang higayon nga muna kay imong ibase sa mga mananap, mga leon, mga kabaw, mga elepante dagko. Pero naas kasulatan kay ingon na ang ligwan mo ay pinakagamay sa tanang mananap pero ang iyang giproduce nga pagkaon ang dugos mo pinakalaming tamis.
Lami, tamis.
Oh, no, sabtunon ba laom? Ato sa ato pa dili tanang higayon nga ang dagko importante, ang gagmay importante, depende lang siguro. Oo. Ako yung usbong tanaw to iyahan nakalimot ko. <laughs> Tanawa to pinagat ito naman, no?
Kuna ko ang puzzle, tiho.